Yan, punta pa doon sa ibabaw, mga boss. Doon, laki pa lang linisin natin dito na area. Magandang morning, mga boss. Ikot na, Boss Kaki. Boss, wala na yung lanat, boss?
Wala na, boss.
Ha?
Okay na.
Okay na. Wala pa rin pahinga. Galing lang tayo sa Laspagan kahapon. Dahil lima lang today, mga boss. Kailangan ko pumunta sa ano po, sa mini farm. Para patingin-tingin doon kung ano na yung ano nila. Mahigit 1 week tayo hindi nakapunta doon po. So, check natin today. Hindi tayo gaano magtagal doon dahil meron mga asikasuhin dito. So, check natin yung mga halaman na tinanim natin. And kung nalinis na ba yung hillside ni Valentin, AKA Awang Dapo. <laughs> So, sila na yung bahala. Kamo na yung bahala na, Loy. Mga delivery, Loy. Tatlo this morning, mga boss. Ha? Asikasuhon to, kay basin juwaag. Apil, pamutol tong lubi ato, ano sita. Sana hindi ulan, mga boss. Para makagalaw-galaw tayo doon. Pagligpit ng mga pinutol nilang mga ano po, kahoy. Kahapon galing tayo sa ano, mga boss, mabigat na trabaho dahil pista ng Loboc. Punta ako dito sa mini farm para, yun nga, mawala ng pagod, mga boss. Punta ako dito sa mini farm natin para matanggal stress. Iba kasi yung ano po, iba kasi yung feelings pag andun ka sa tahimik na lahat, ano po, nature. Kaysa doon sa bahay litsunan. Medyo, ano po, napaka-stress talaga. Lahat naman siguro ng business, medyo nakaka-stress din paminsan-minsan. Kaya akyat ako dito tuwing sobrang pagod doon sa litsunan, mga boss. Pero hindi na pala ako makaupo doon sa, hindi lang ako paupo-upo doon sa ano po, Sa lupa na yun. Meron tayong gawin. Maglinis-linis. Para maiba naman yung daily na ginagawa ko. Patanggal stress. Okay. Ito na yung bundok. Nalinis, mga boss. Sobrang kalat po. Talagang mapapalaban tayo ngayon dito ah. Pero buti na lang nakita ko si Valentin. Sinakay ko na dyan sa likod. Para bigyan natin ng assignment, mga boss. Mao lagi? Kami laki ang na. Uy, nanubo di balik ang mga kuan ah.
Ano, amnon?
Ano mo?
Amnon bag.
Oo. Musta man nanay mao na ni tanan?
Aray, tao ni pumpe pwede dapat na ana.
Anto dapit dapit.
Ana dapita ana.
Oh, pwede ra. Basta lang di lang masudan ni kay ako mo ipakuraw god. Mao na tanan ten, babaw ten. Mga tugas sa ibili na na. Kato sa tumogan nito? Putlon sa na. Kan tugas sa ibilin to na. Mao na to sa sagad dito sa yuta niya sa inay mohon. Ya. Dubabaw na pahawan nito. Saka pa kato na.
Na ana nay kanang murog di tunok ana nay. Nara ano na.
Bakit bakilid jud doon. Moto. Yan. Simulan natin magtanim ng carabao grass, mga boss. Ang dami palang ligpitin. Dahan-dahan ko na nga taniman ng mga karabaw para maunahan yung mga damo, mga boss. Ito kasi sa punong-puno ng fern. Mga fern, mga nito po. Pinutol-putol ko na dahil tumubo na naman ulit. Kailangan pala dito ng ano po, 2 weeks na straight sa pagtrabaho para totally malinis. Tsaka after kasi ng ano, boss, ng tapos yung building doon is dito ko na mailagay si Alan para gumawa ng ano po, piggery.
Yan, punta pa doon sa ibabaw, mga boss. Saka doon, laki pa lang linisin natin dito na area. Mga lemon. Saka, dandahan ko nang lagyan ng carabao grass. Malam ko naghaling. Sa taas. Apil na po dito na natin. Ano pita, ano yung area ni? Kaya ako na panamnan og carabao na hinay. Oo. Mulakaw na ko? Yan, mga carabao na ako, mga boss. Para magiging green. After 6 months or 1 year, magiging green na lahat yan. Araw-araw ako magtatanim ng carabao hanggang doon sa dulo, mga boss. Yan. Diyan tayo magtatayo ng bahay kubo soon. Pero priority ko muna yung ano, mga boss, kulungan ng mga alaga nating baboy. Doon. Doon sa area na yon. Sa malamig na pwesto po. Valentin yung kinuha ko na ano ito, caretaker. Ako ay uwi na, mga boss, alas 11 na. Kunin ko pa si Butchok, saka tingnan ko rin kung okay na ba yung mga niluto nilang litson doon, kung na-deliver na ba. Nagdala tayo ng ano, mga boss, pasalubong. Ng daan ng pasalubong para sa aking misis po. Yan. Isang sakong lupa. Lupa. Request ng aking misis, mga boss. Mataba na lupa. Mataba. Yan. Yan. Mataba na lupa para sa kanyang mga halaman. Kakarga ko lang. Kakarga ko lang para tayo ay kauwi. May isa pang hindi pa na-pick up, mga boss. Kay Ma'am Lani. Waksiak yan, mga boss. Yan. Pick up ng 11 AM. Shhh, kang kapoy. Kapoy. Pahinga ng konti, mga boss. Bago natin kunin si Butchok. Ha?
Si anak ko Jimboy na. Ah, hapon na, mga boss. Pagpahinga din ng saglit. Ikot na po yung ating for the mayor. Bali, donate niya doon sa Mumis Elementary School. Meron din tayong para sa Mago Family, bound to Montanya. Yung nag-order dyan isa isang OFW and pa-surprise sa kanyang mama, mga boss. So, yan is bayad now and try natin humingi another bayad para masyak yung kanyang mama. Pa-prank. Gusto ng anak na ipa-prank daw, mga boss, na ano. Kunwari hindi pa binayaran yun. So, humingi tayo ng bayad mamaya. Si Yunads na yung bahalang magdiskarte dyan. Magaling mag-prank si Yunads, mga boss. Okay, hindi muna ako nakabili ng materyales today dahil naging abala ko po. And medyo sumakit yung ulo after lunch. So, bukas na lang siguro tayo makabili, mga boss. Meron din kasi tayo nga hinihintay na payment, buong payment para mabili natin lahat. Masara na yung sa taas po. Dilim ng panahon. Stress media pa lang, mga boss. Tiyak, bubuhos yung malakas na ulan siguro. So, kailangan natin ma-deliver yung ano po kay Mayor, yung donated ni Mayor. Alas 4 kasi yan. Small size yung ating litson po this afternoon, mga boss. Para sa aking kumare, mga boss, bound to Montanya. Pa-surprise si kumare sa ano po, Saudi. Shout out sa iyo, kumare. Regards na lang kay kumpare. <laughs> Yan, naming ano, tapos na po, na-deliver na po yung kay Mayor. Para na lang yung bound to Montanya. Ay, pangawi kamay. And dumilim na rin yung lagay ng panahon. At least makapagpahinga na maaga. Maaga tayo matulog ngayon, mga boss. Medyo hindi pa tayo naka-recover kahapon. Tulog muna tayo ngayon. Nadaot sa tuba gabi iba. Ha? So, hanggang dito na lang po sa araw nito, mga boss. Isang masaganang masaganang pamumuhay po. Alam.